Good morning, good morning. Ito na yung aking nilutong sardinas with um with with odong. Ayan. Odong with sardinas. Hmm, nawala na ng sabaw ang aking udong. Hmm. Kain na natin. Ako'y nagugutom na. Sardines, sardines with odong. Odong with sida- sardines. <laughs> Babaligtad lang eh. Hindi makuha. Wala nang sabaw. Hindi madala sa ano. Oh. Hey, hindi makuha. Ayan, kain na tayo. Yes, Lord God, thank you, God, sa umagang ito, sa pagpapalang ito, Lord God. Thank you, thank you. Odong tayo, odong. Hmm? <laughs> Hindi na makakita ang aking salamin dahil sa init. Hmm. Harap. Kuha tayo ng kutsara sa sabaw.
Hmm? Nagmumoist yung salamin ko. Hello, hello, hello. Nasa probinsya muna ako ngayon kasi nakaudong. Udong at sardinas. Mm. Takaw ko. Saan kaya ako makabili ng udong ulit? Ah, pasalubong pala to sa akin. Nagmumoist ang aking salamin sa init. Only mga Bisaya ang marunong kumain nito. <laughs> Mga Bisaya. Mga Bisaya tayo, mga Bisaya. Yung nasa Manila na kumakain nito, mga taga-Bisaya yan. Parang ako, nandito na sa Amerika, Bisaya pa rin. Kasi, kumakain ng udong. Ewan ko yung pure taga Manila kung kumakain ng udong. Hindi ko lang alam.
Ang alam ko, pag Bisaya ka, marunong kumain ng udong. Noon, pag may udong at saka sardinas, natutuwa na kami. Dahil sa hirap ng buhay. Noon, sa hirap ng buhay. Nasa bukid kami. Pag pumunta yung nanay namin sa buk sa, sa baryo, may dala na sardinas at udong, tuwang-tuwa kami. Pero kami magkakapatid, lalo na ako. Naghanap ako ng mata. <laughs> Naghanap ako ng mata at saka ulo. Sabi ng nanay ko, walang mata yan at ulo. Kasi pag may isda, yung masisipag yung nanay namin at saka tatay noon. Laging sumasama sa palaisdaan. Pag uwi, maraming isda. Ang gustong-gusto ko kainin yung ulo. Kasi may mata. Pag malalaking isda nila, ginagawa namin ng singsing yung mata. <laughs> Bago kainin. Ayan. Pag may udong na at saka ano, ibig sabihin may pera ka. May udong at saka sardinas. Kasi sawa na kami sa manok. May manok kami, may baboy sa bukid. Ayan. Ang sardinas doon na binibili ng nanay namin, yung palapad, ay pa-oval. Pa-oval ng ganun. Tapos yung malalaki. Isang salmon. Malalaki. Yung ganun kalalaki. Kung wala nung malalaki, yung ano, yung pa-oval.
Hmm. Takaw ko, di ba? Dati, twenty-five isang isang balot ng udong. Ang daming laman. Ngayon, ang mahal na ng udong. More! <laughs> Mukbang ng udong, mukbang! Mm-hmm. Mukbang tayo ng udong at sardinas. Tatlong balot to eh. Um, puno kasi isang balot. Pero sa amin sa Imus, ang liliit ng laman. Magkano na? Kunti pala. Kunti ang laman. Tikman ko nga tong. Kung ano na yung ano, aking bawang. Mm-hmm. Kababad to sa ano eh, apple cider. Mm. Harap. Nilagyan ko ng apple cider tapos kunting honey. Ano gusto? Pusa ko nakatingala sa akin, no? Nangangalabit. Wala kang pwede makain. Malamig na ang sabaw. Medyo maasim-asim kasi. Natamad ako magbalat ng bawang. Ang nilagay ko dito, hinalo ko. Itong binabad ko. <laughs> Itong binabad ko ang nilagay ko. Medyo maasim-asim yung sabaw.
Madami din pala yung tatlong balot. Kasi puno isang balot eh. Nung umuwi ako, nakalimutan kong magdala nito. Sa sunod, pagbalik ko magdala ko. Hmm. Ang takaw, ang takaw. Yung headband ko green. Ang background ko may green. Ang damit ko green. Talagang mukhang green. Mukhang green. Uh, thank you. Busog na ako. Meron pa ako para sa aking lunch. Ayan, oh. Para sa lunch. Tatlo, tatlong piraso lang. Ang dami. Nakadalawang slice kasi ako ng tinapay. Ang binibili ko nitong sardinas, ano, Mega. Ganon din, Mega din ang binibili ko sa ano, Pilipinas. Bawang. Sabi yung nanood, napanood ko sa vlog, <clears throat> sa Reels. Dapat yung bawang pala, huwag lutuin masyado. Kasi nawawala yung nutrients. Nutrients. <laughs> Nawawala. Hmm.
Sob na sa odong. Takaw ko. Ba, maasim-asim yung sabaw. Ang bilis lumamig ng sabaw ah. Hmm. Thank you sa odong this morning. Meron pa ako pang lunch. Busog much. Last na odong na, wala na akong odong. <laughs> Okay. Thank you very much for watching. Please subscribe my YouTube channel, Sally's Single Mom Vlog. Thank you so much. Share and like. Thank you, thank you, and subscribe. Thank you. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye.